Hello guys, welcome back dito sa Real Pinas. Sa video na ito ay ang ipapakita ko sa inyo ay ang napagawa nilang bahay na tiny house design, na kung saan gawa sa Coco lumber at Hardy E-Flex. Ito lang naman yung nagastos nila sa tiny house, 40K budget. Oo, tama ang narinig nyo, 40,000 pesos, may sarili na silang simpleng bahay. Ayan na nga, nakaporma na dito ang tiny house. Sa pagkagawa nila dito ay matibay talaga. Sa poste pa lang na kung saan ang ginamit nila dito ay 9 na poste ang nilagay. Ang pinakailalim poste kahoy, nilagyan muna nila ito ng buhos ng semento. At dito naman sinimula na nila magkabit ng frame at frame sa floor, sinimula na rin nila agad magkabit ng dingding at sahig, nakalagay na rin sila dito ng bubong, yung trusses nila dito ay kahoy, nakagawa na rin sila ng hagdanan. 10 feet by 14 feet ang sukat ng tiny house na ito. So ayan naman yung terrace nila, ginawa na nila, gumawa na sila dito ng pangharang, bali yung sahig nila nilagay dito ay makapal na plywood. Dito pala sa gumawa, dalawa ang skilled at isa yung helper. Bali nakatipid sila dito guys kasi yung gumawa pala dito ay uncle pala niya at yung helper naman ay asawa niya. Bali ang owner ng bahay na ito ay si Ma'am Reika. Congrats sa panimulang bahay niyo ma'am, napakasimpleng bahay design at ang ganda. Sulit nyong ginastos nila dito dahil napakamura na, at magandang idea talaga ito sa mga nagsisimula palang magkabahay, at lalo na sa mga saktuhang budget lamang ang kaya. Ito na nga kinalabasan na sa tiny house, sa halagang 40,000 pesos, may sarili na silang bahay at napakasulit yung nagastos pa nila dito. Bali dito guys makikita na natin may mga gamit na nakalipat na po sila. Napakasaya talaga ng owner dito kasi may sarili na silang bahay at talagang wala nang makialam kung ano yung gagawin nila sa bahay. Bali 6 years silang palipat-lipat ng tahanan nila. Sa wakas nakaroon na rin ng simpleng bahay at ayon nga kay Ma'am Reyka napakalaking blessings ito para sa kanila. Kahit makikita natin dito guys di pa masyado matapos, marami pang kulang pero ipadahan-dahan ito guys hanggang sa matapos, kapag may budget. So ayan nga yung buong nagastos nila dito kasama labor at materials 40K pesos, pero guys nakatipid na sila dito sa pagkagawa at dito sa Coco lumber na kahoy, provisions ng bahay, bali parang studio type siya sa loob ngayon, may liit na kitchen, sala at bedroom.